Oo nga, kahit po pulis, huwag niyo na magbabanggitin, ha?
Hindi ko alam ang pangalan kasi.
Payag kayo.
Ha?
Pumapayag kayo.
Naman ako eh.
Eh, hindi pala kayo.
Ate ko ang naka, ano. Ano lang yan sa gabi,
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo na yung kali, kayo ba galit, eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Pare, huwag kayo magpapad dito. Halika, halika. Hindi pwede dito. Dadaan si Mayor dito mamaya. Bawal muna yung mga. Huwag pilitin parada, ha? Pilitin parada. Kahit yan, yan. Ano nyo nga yan?
Kunan nyo na, oh, kunan nyo na, kumukuha na na sidecar, oh.
Bolt cutter!
Teka lang, teka lang. Mamaya nyo na ano. Bolt cutter, bolt cutter. Yun, bolt cutter muna. Oh. Huwag mo ano ha.
Sige, sige.
Oh.
Wala mo daanan, no? Bate, kuya, bate.
Yan.
Saan?
Pacheco daw.
Pacheco, saan ba yun? Kaliwa?
Kanan, di, kanan. Kanan kaliwa.
Ah, mamaya yun, mamaya. Oh, dito muna kami.
Sige, sige, bante kuya.
Hoy. Magandang umaga, ah. August 8,
8.
Walang tao sa taas.
2025. Ah, sariwa-sariwa, oh. Pumapalag-palag, ah.
Pumapalag-palag pa.
Oh, ayan, dito tayo sa may ano, sa may, itong kahabaan nito, pagdating doon sa may Rawis, kasi mamayang alas 2, may event si Yorme ron, may pamimigay na ano eh. Kaya lilinisin muna natin itong mga dadaanan, ha?
Chairman Pangil. Maluwag na po na.
Maluwag na.
Papunta pa lang kayo, maluwag na. Nakaamoy na, nakaamoy.
Hindi, alam niya na, sinabi ko na eh. Hoy, pare. Boss!
Pare, Ramon!
Kasi, parang nakasunod dito, lumuwag eh.
Baka may nagpasabi. Pero ang mga alam ko kanina, may nag-ano na, may PPP advance.
Ah,
Ah. Oh, nawala nga yung cart, oh.
kasi medyo lumuwag eh.
May cart dito, Jim.
Kahapon, saka doon oh, yung mga yun oh, nawala oh.
May cart dito, eh. Oh, kaya.
Oo. Lumuwag.
Nakaamoy.
Oo.
Amoy general eh.
Ano yan eh, bakit? Hirap pa eh.
Dating chairman. Dating chairman.
Ay, magandang umaga po.
Opo, good morning po.
Morning po.
Kumusta po si Sir Dedonka?
Hindi ko po kilala yun eh.
Boss, pakipasok po to. Ah. Ah. Pakipasok po. Eto kanina po.
Nagulat ako, pasok-pasok, tapos biglang kuha.
Nasa loob, ha? Nagpasukan eh. Oh, lumuwag eh.
Huwag din eh!
Yan! Quezon na yan, yung kaliwa.
Oh.
Oh, yan to, Quezon na yan.
Quezon. Ewan ko kay General kung didiretso tayo o kakaliwa tayo sa Quezon.
Quezon Street, tapos kaliwa, Quezon.
Quezon ba to?
Oh, Quezon Street, Quezon. Pag kumaliwa, Quezon.
Hindi, yung ano, yung Rawis, yung Rawis. Sa may Rawi.
Oh, pag ganun tayo.
Oh, yung Rawi. Sa may Rawi.
Ah, Rawis, pwede tayo rito, Jen.
Yung pag ganon, yung pag ganon.
Oh, pwede tayong kumaliwa. Tapos, Quezon. Tapos Rawis.
Lumuwag eh, oh. Oo. Oh. Oh, naku po, parang si Hercules to.
Oh. Oh, lakas oh.
Oh.
Adrenaline.
Kaya, isang kaya, kaya, oh.
Kaya din natin yan, Jen. Sa truck. <laughs>
Lumuwag eh. Huwag yan, masikip yan, oh.
Wala di makapasok truck.
Papunta saan ba yan?
Quezon. Doon sa barangay hall, tsaka yung mall. Pag gumano tayo, kumana.
Saan ba siya, no? Boss, saan ba tayo pumasok noon?
Kesa, ito. Ito kayo nasin.
Dito, dito. Yung meron,
Oo, yun yung tinuturo niya yun. Ano yun eh.
Oo.
Santa Fe yata yun.
Ganun.
Eh, hindi tayo makakadaan dyan eh.
Ikot na lang, ikot na lang.
Tinuturo ni Chairman yung Santa Fe.
Yung sa may ano, parang pa-outing.
Oo, yun o.
O, doon, ikot tayo.
Kaya lang sa likod tayo dadaan.
Oo.
Sidecar kanina, sidecar.
Okay, dito na tayo. Dito na, dire-dire natin. Dire-dire natin ito. Pare, kanina pa paikot-ikot ito.
Kuya, tanggalin mo na yan, kuya.
Baba lang, sir.
Oo. Pakibilis, pakibilis, pakibilis.
Ay!
Opo!
Kaya, kaya,
Ito mo, ito.
Kanino ba yan?
Eh, bate, bate!
Kuya, abante!
Sabi niyo lang po si General. Sabi niyo po si General. Kuya! Bilisan mo dyan!
Ingat, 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 pare! Bante mo na, bante mo na!
Right! Yarang ka.
Pag ginawa kayo, huwag niyong bitawan.
Oo.
Ate, kuya.
Yes, yes, yes.
Ate!
Tanggal mo nga muna yan. Patanggal mo muna yan.
Pakiyaya, para malagay dito.
Pati yung baka mamaya maiba ang guhit mo dyan, ha?
Kakaway-kaway ka.
Baka mamaya maiba ang tabas mo dyan.
Maahitan eh.
Ayun, hold on nyo na, hold on. Ay, alis po kayo dyan, alis. Oh! Kana. Okay.
Ay, nay, ka. Para hindi ka mainitan, ganyan mo na lang. Huwag mo na yung ganito rito, ha? Hindi ka na kukunin yan. Tignan mo, puro tayo. Kaya nga, ganyan na lang. Pag ginanito mo rito yan, tatama yung mga truck eh.
Alis kami dyan, tayo.
Mga sasakyan. Ganyan na lang, ha? Oo. Kaya, tignan mo, oh.
Ito, pasok na lang na, pasok na. Kuya, huwag ka na umu-overtake, nagta-traffic lang, oh. Huwag ka na umu-overtake, nagta-traffic lang.
Kahit po pulis. Nay, huwag niyo babanggitin pulis, kahit pulis mo.
Sasampa natin yan.
Hindi raw sa kanya eh.
Oo nga, kahit po pulis, huwag niyo na magbabanggitin, ha?
Pangalan kasi.
Kanino ba yan? Taga saan ba yan? Taga rito?
Hindi, ano doon? Papahinga.
O, kunin nyo. Hindi pala taga rito eh. Sabi niyo hindi taga rito. Eh, bakit dito nagtitinda? Ha?
Dito nga nila ikos na eh.
Duka. Hindi, ibig sabihin, ito bahay nyo. Tapos, ito, nilalagay dito. Oo. Bakit? Eh, po, pumapayag kayo. Pumapayag kayo. Eh, hindi pala sino.
Ate ko ang ano?
Eh, kalye po ito, mami, kalye. Doon na kayo. Oh, tatanggalin ko yun.
Dandan, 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 dandan. Relax, relax.
Eh, tinakpan yung gano'n. Babaha kami eh.